Example, wala po yung pangalan ni Bacale Nene, independent candidate para kongresista laban kay Martin Romualdez. Siya raw po ay disqualified at nalaman lang niya ito kahapon at hindi po siya officially notified ng COMELEC. Bastusan na po ang ginagawa pati ng COMELEC. Hindi binigyan ng notice yung tao na meron palang oposisyon doon sa kanyang pag-transfer ng kanyang distrito. Basic po iyan sa ating saligang batas, yung due process at equal protection of the laws. Naglabas ng pahayag ang COMELEC at sila'y nagsabi, ito ang certified list of candidates. Kasali po si Nene Bacale, kandidato for congresswoman, kalaban ni Martin Romualdez. Eh hindi po talaga marunong lumaban ng malinis at patas ang ating mga nagpapahirap sa bansa. Tinanggal po nila si Nene Bacale bilang opisyal na kandidato ayon sa COMELEC. Ito po ay violation ng kanyang right to due process and equal protection of the laws. I had a brief talk with her lawyer. I told him, <clears throat> Nene Bacale is in good hands legally. Just pursue all the available legal remedy. Kinakailangan maisama si Bacale Nene dyan sa balota sapagkat karapatan po, hindi na ni Nene eh, yung ating right of suffrage, yung bawat Pilipino na pumili kung sino yung gusto nilang iboto. Bakit ba hindi kayo marunong lumaban ng patas? Lahat ng pandaraya ay ginagawa ninyo, hindi pa man nagsisimula ang kampanya. Bakit itong COMELEC eh patuloy din pinapaboran ang uh, baluktot na administrasyon ni Bongbong Marcos at yung mga kandidato nila? Patu- patunay, humingi po at binigyan ng exemption ng COMELEC yung A K A P, yung A I C S, at kung ano-anong ayuda pa. Pe, pwede raw pong mamigay. Bakit hindi ninyo patapusin ang kampanyahan bago nyo ituloy yung A K A P, yung A I C S? Anyway, yung four P's, yung conditional cash transfer, tuloy-tuloy naman yan eh. Pero yung unconditional, unmitigated, and unlimited cash transfer na nagiging dahilan kung bakit tumataas yung ating inflation at yung hanay ng mga tamad, yan ay dapat tinigil muna ng COMELEC. Obvious naman, nagpapagamit ang COMELEC at yan ang ating dapat bantayan. Kay Rojas Elin, yes, fifty-five. Ito po, number fifty-five. Salamat po. At uh, kay uh, Diamond, Lea Catalina, Pucha Garcia at Tambaloslos. Tama ho, masamang tandem yung uh, Tambalaslos at yung COMELEC. Dapat po kayo mag-ingay dyan sa First Legislative District ng Leyte. Ayaw ng may kalaban ng taong ito, kaya tinanggal nila si Bacale Nene. Ganito na po kasama, ganito na po kababoy at patuloy na paglapastangan sa ating saligang batas. Basta-basta na lang tatanggalin ang isang kandidato na tinanggap naman po ng maayos ng komisyon Ang kanyang uh, Certificate of Candidacy. Ito po yung kopya. May receiving copy pa nung Nene Bacale. At hindi po siya binigyan ng notice na merong reklamo o merong problema ang kanyang paglipat. Bigla na lang ho siyang tinanggap after maglabas ng certified list of candidates kasama si Nene Bacale. Kailangan malaman po ito, hindi lamang ng mga taga-Leyte, hindi lamang ng mga taga-Tacloban, kung hindi ng buong Pilipinas. And again, I would like to remind the one point eight million government employees, you have to demand for transparency. It is time to demand for accountability. As the Bongbong Marcos administration, nasaan yung two point three billion pesos hard-earned money mandatory contribution ninyo? Bakit linagak ng G S I S sa tatlong listed company na lugi, na hindi nagbibigay ng dividendo, na walang viable economic and profitable activity? Ito po ay more than plunder, two point three billion na po ito eh. Very systematic yung pagkuha ng pera ninyo. Kayo lugi. Sila sigurado kumita yan. Yung kumpanyang pinasukan ng pera, kumita din po yan. two point three billion pesos yun eh. So ito ho yung ating mga dapat pinag-uusapan. At uh, na fifty-five minutes na po tayo. Ako'y nasabihan na uh, mapuputol na tayo. So samahan po ninyo ako sa muli po nating pag-live. Welcome po yung uh, inyong mga tanong. Tuloy-tuloy po tayo. Andyan po yung link ng aking interview kay Binibining Karen Davila. Sana ho'y panoorin ninyo, i-share ninyo, ibahagi ninyo. And again, I'd like to thank uh, Binibining Karen Davila for uh, inviting me at ako'y nabigyan ng uh, oportunidad na magpasukat at magpasuri hindi lamang sa kanya, kundi sa inyo, sambayanang Pilipino. Muli ho, ako po si Attorney Vic Rodriguez. Ngayon twenty twenty-five, tayo po'y magkaisa. Dahil pag tayo nagsama-sama, posible ang pagbabago pag naghatid ng bago sa Senado, number fifty-five. Maraming salamat at magandang hapon po sa inyong lahat.